Ako'y nasa Malate! Nakilala ko tuloy oh, magandang na nakabibighani sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay manloloko lang pala. Bumanat sa akin na feel mo ko yan, feel mo ko yun. Nagtuturo na siya. Siya ay nagpayabang, nagmemenesetwa daw siya sa Alabang. Ako ay umakbay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa pananyang hapit na, hapit ang ako'y makalinga. Di ko siya matagpuan sa pinakamaingay. At pinatay ang ilaw. Everybody sing! O madalas lumalabas. Ay, para na dito yung ingay ah! Ano man aking sabihin ay inyong uulitin. Everybody sabay-sabay! Everybody sabay-sabay! Naku, parang dito yata! Parang dito yata! Para dito! Para dito! Alright! Ano man aking sabihin ay inyong uulitin. Serbisyo fair! Ito ba pinakamaingay? Ito ba pinakamaingay? Ano man aking sabihin ay inyong uulitin. Bago Pilipinas! Oh, bago Pilipinas! Ulitin! Wow, uulitin! Ano bang aking sabihin? Inyong uulitin! Bago Pilipinas! Oh, serbisyo fair! Ito ang sumusunod! Ito ang sumusunod! Ito ang sumusunod! Everybody sabay-sabay! Let me hear you say ho! Say ho! Say hey, hey, ho! Ito pa pinakamaingay! Ito pa pinakamaingay! Ito pa pinakamaingay! Bacoor! Listen to me! Ibigay mo na! Ihagis mo na! Ay, para mas maingay dito! Para mas maingay dito! Para mas maingay! One more chance! One more chance! Oh! Ibigay mo na! Ihagis mo na! Oh!
Sa Bacoor, nasaan ba ang pinakamaingay? When the night, alright, has come, baby. Oh yeah! Hindi ko marinig. O madalas, lumalabas. Say what? Everybody sing! O madalas, lumalabas. Ay, para lumipat ulit ah, para lumipat. Serbisyo fair. Oh, Bagong Pilipinas. Oh, serbisyo fair. Oh, Bagong Pilipinas. Oh, ibigay mo na. Oh, ihagis mo na. Yo, break it down. Ang jersey ibinibigay sa pinakamaingay kay Andrew E. Maraming salamat! Siyempre pa sa proyekto ng ating mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos, palakpakan tayo lahat! Siyempre pa, maraming salamat sa ating mahal na House Speaker, Martin Romualdez, palakpakan tayo lahat! At siyempre pa, masigabong happy birthday sa ating mahal na Senador Bong Revilla, happy birthday! At sino ang pinakamaingay?
Maraming maraming salamat, Mister Andrew E.
Ayan.
At eto na po, para magbigay ng mensahe sa inyo, ibibigay at iahagis ang pagmamahal at tulong sa ating mga Pilipino, sa ating mga Bacooreño. Si Agimat, si Panday, at si Tulume, ang pride ng Cavite. Senator at mananatiling senador ng Pilipinas, mag-ingay, Senator Bong Revilla Junior!
Bacoor, kamusta na kayo? Alam nyo, pang-apat na entablado namin.
Eh, music! May music ba tayo dyan, budots dyan? May pangbudots ba tayo dyan? <laughs> Mga kababayan, mga Bacooreño, eh, tanggalin ko na yung salamin ko. Mga kabataang Bacooreño, nais ko pong ipakilala. Wow. Ayun. Nais ko pong ipakilala ang aking matalik na kaibigan. Kaibigan na kailanman hindi ako iniwan. Kaibigan na maaasahan natin. Noong panahon na ako'y bagsak na bagsak, siya yung kasama ko. Kaya itong taong ito, nakikita natin na mga programang umaagos na ayuda sa ating buong bansa, hindi lamang sa Bacoor, hindi lamang sa Cavite. Dahil ako mismo, nakita ng dalawang mata ko, nakasama ko ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Alam ko kung gaano karaming pinaligaya ng mga tao. Ngayon lang nangyari to sa ating bansa. Mga kaibigan, palakpakan natin Speaker Martin Romualdez. Pwede ba tayong tumayo lahat at palakpakan natin siya? At syempre, yung mga kongresista na kasama na sumuporta sa programang ito, palakpakan din natin sila! Luzon, Visayas at Mindanao. Mahigit dalawang daan po ang mga naririto at may mga governors pa tayong mga kasama na taga Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya mula Kawit hanggang Imus, General Trias at ngayon nandito sa Bacoor. At hanggang bukas, marami pong matutulungan. Kaya mga Caviteño, mga Bacooreño, kayo na ang bahalang sumagot doon sa mga bashers na itong programa ng Pangulo, eh ito'y tulong talaga. Itong programa ng Pangulong Bongbong Marcos na talagang uh, sinusuportahan ng ating uh, mahal na speaker at ng ating mga kasamang kongresista. Dapat lamang na pinapalakpakan natin. Dapat lamang ipagtanggol natin sila. Tama na yung sobrang politika. Serbisyo sa bayan ang kailangan ng bayan!
Kaya sa inyong lahat, mga kababayan kong Bacooreño, mga kababayan kong Caviteño, mabuhay Speaker Martin Romualdez!
Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin. Serbisyong tapat ang
Maraming maraming salamat, Senator Bong Revilla, ang mahal kong kaibigan. Siya rin, hindi niya ako iniwan. Nung nakaraang uh, bagyong Yolanda, hey! Hey! Okay, sabay. Yay! Hey! Sinasabi ko lang, hindi rin niya ako iniwan nung uh, dumaan yung Typhoon Yolanda sa Tacloban. Yung buong Revilla, pamilya, at lahat po kayo. Mag-hey! Ganyan na lang tayo. Wala yung asawa ko eh. Ayan mo na lang muna at uh, siyempre nagagalak po ako, isang malaking karangalan. Kaya ang pamilyang Revilla dito ay uh, nag-host sa atin itong uh, napakagandang uh, bahagi ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Itong ISIP, yung Integrated Scholarship Incentives Program. Itong programa na to ay para sa iyo. Kayo po mga estudyante, kabataan, kahit sa totoo lang, matagal na siguro nadinig mo na kayo po, ang kabataan, ang mga estudyante ay pag-asa ng Republikang Pilipinas. Kayo po talaga ang napaka-importanteng bahagi ng ating sosyedad, sa ating uh, buong bayan. Kay kung wala po kayo at kung hindi kayo mag-aaral, ano ba ang mangyayari sa ating bansa? Kaya itong ISIP program na lahat po kayo dito, limang libo benepisyaryo, limang libo na estudyante, makakatanggap kayo ngayon na fifteen thousand cash assistance para sa edukasyon ninyo. Yun po ang ISIP program. At bukod pa riyan, meron din five thousand na A I C S pang-assist po sa inyong buhay, sa pamilya ninyo. At siyempre, uuwi ninyo yung limang kilong well-milled rice. Yun ang handog po natin, ang ating kongresista, kaya kung wala po sila, hindi natin mailalaan itong budget o itong pondo para ipapagawa itong napakagandang programa. Kaya nandito po kami, kaya hindi lang kami Gumagawa ng batas, pero gusto rin din kami makikita itong implementasyon. At syempre, gusto rin natin makikita kung happy kayo. Kaya, kung happy kayo, ingay naman. Happy ba kayo? Itutuloy pa ba natin to? Buti naman, kasi kapapasa lang natin yung budget nung isang gabi, kasama pa rin yung isip, at itutuloy po natin to kasi napakaganda itong programa. Talaga kayo talagang pag-asa, kayo talagang kinabukasan ng ating bansa. Kayo ang number one priority sa Saligang Batas. Nakalakda dyan ay ang edukasyon ay number one priority. Kaya yun talaga ay makikita nyo. Miski sa budget natin, yung education department ay may pinakamalaking pondo. At ito ay para sa iyo. Para makikita nyo, nandito po kami lahat sa harap ninyo. At kami, yan ang handog po natin. Ito, karangalan natin maglingkod, magserbisyo sa iyo, sa lahat ng mga tiga Bacoor, tiga Cavite. Ito ang pagkakataon natin. Magpasalamat din sa inyo lahat. Kay kayo po rin ay naghalal sa atin. At dito naman, meron tayong mga ipapasok din natin sa Senado. Mga kasama sa Kongreso. Ayan yung Deputy Speaker natin, si Congresswoman Camille Villar. Parang estudyante pa, no? Napakaganda, napakabata. Ah, siya magiging ano, boses nyo sa Senado. At siyempre, isa pang kaibigan ko, isumbong mo kay Tulfo o kakampi na inaapi, the one and only our Deputy Majority Leader, Congressman Erwin Tulfo. Sila po, nung na, itong nineteenth Congress, talagang mga masisipag sila. Kasama-kasama tayo dito. Nung isang gabi, bago pinasa natin yung budget, nagpuyat-puyatan pa kami. Alas tres kami nag-adjourn. Kaya hindi talaga natin, kailangan, hindi talaga, talaga, hindi pwede tayo magmintis dito sa trabaho natin. Kailangan tuloy-tuloy. Kaya kayo talaga ang inisip din natin. Kaya tawag din natin sa programa natin isip kasi parati kayo nasa isip natin. Kayo talaga ang minamahal natin. At kaya nandito kami. Palagay ko, gutom na rin kayo. Eh? Eh? Daanan na lang natin sa ganito. Ako po si Martin Romualdez, leader ng House of Representatives. Handang-handa ako at ang nineteenth Congress maglingkod, magserbisyo sa iyo, at handang-handa kami makinig sa hinaing ninyo. Maraming maraming salamat, Bacoor! Mabuhay ang Cavite! Mabuhay ang Pilipinas! Hey!
Once again, palakpakan po natin, Speaker of the People, Attorney Martin Romualdez!
At ngayon po ay dadako na tayo sa seremonya Turnover of cash assistance to the youth beneficiaries.
Mag-ingay, Bacooreño!
Muli atin pong palakpakan ang atin pong pinakamamahal na Speaker of the People, Attorney Ferdinand Martin G. Romualdez, kasama po ang Department of Social Welfare and Development Office, at ang atin pong mga kongresista na kasama po ngayong araw. Sa E C program po natin, ang lahat po ng mga kabataan ngayong araw ay makakatanggap ng out cash payout na five thousand pesos, ang mga bigas na inyo pong maiuwi at syempre po ang enrollment po natin sa Tulong Dunong Program Scholarship Program ng Commission on Higher Education. Palakpakan po natin ang lahat.